Maraming nalulunod sa kapangyarihan. Kailangan matuto tayo bumalik sa basic, bumalik kung saan tayo nanggaling, alalahanin yung mga values na tinuro sa atin ng ating mga magulang. Kaya hamon ko sa aking mga kapwa kabataan, piliin lang natin maging mabuting tao araw-araw.
Nagpapasalamat po tayo sa ating mga kasama sa ating pong lupon ng pagsala at lupon ng pagpili na talaga namang nahirapan sa dami po ng mahuhusay na kabataan na deserving tumanggap ng award na ito.
Mga minamahal kong Gintong Kabataan Awardees, saksi kami sa kung gaano katapang ang inyong henerasyon. Nakita namin ang inyong pagpili para sa isang nagbabago, mas patas at makatarungang lipunan. Being the courageous generation that you are, we hope and we pray that you will always know when to stand up for the truth, to defend life, to love this province, and to love this nation.
I am really grateful that I received this kind of award because it is really unexpected for me. So I am very overwhelmed right now. I don't know what to say. With the setup right now, I can say that this will be one of the most memorable moments in my entire life.
Ang aking buong pamilya at ang mga kasama ko sa trabaho, ang aming mga supplier, ang lahat ng aming stakeholders, ang nagtulak sa akin para magpursige at maabot man kung ano man yung naabot ko ngayon.
I've actually been through a lot. I joined the national stage three times. All of them I represented Bulacan with all of my heart. And on my third time, we actually garnered the national crown of Miss Cosmo World Philippines.
Sa mga kabataan na nangangarap din, kung ano man gusto nilang gawin na profession sa buhay, sa sports, sa pageant, sa politika, anything, just keep going and always pursue your dreams. Higit sa lahat, manampalataya kayo sa Diyos.
Patuloy natin pinaparangalan ang kabataang may tatlong K. Kahusayan, Kakayahan, Kabayanihan. Ngunit ngayong twenty twenty-five, higit pa sa pagkilala sa inyong mga tagumpay, nais ko pong hikayatin kayong maging tinig ng katotohanan, tagapagtaguyod ng katarungan at tagapangalaga ng kinabukasan. Sa diwang iyan, mabuhay po ang mga gintong kabataan ng Bulacan. Pagpalain po nawa ng Panginoon ang kasalukuyan at kinabukasan ng ating lalawigan ng Bulacan.